Good morning, mga manager. Ito na si Oliver. Nandito na sa original nating manukan. Teka lang. Oh, ayan. <clears throat> Oh, game. Ready na yung breed. Pa, ano nga yan natin? Malilinis tayo ni Mark. Salang na tayo. Uuwi ka pa ba? Huwag ka na umuwi. Tapos na birthday eh. Tapos na birthday, uuwi ka pa?
Ibitaw namin muna yung panlaban. Bitaw namin daw yun.
Yung kanawayan, Mark, i-deliver mo yun ngayon. Hapon sa Cavite. Yung ready to fight, i-deliver mo ngayon sa Cavite. Hapon, pagkapatuka. Alas 5, alas 6, ganyan. Oh. Yung yerong yan, tanggalin. Bay, palitan natin ng bagong yero.
Lang, eh, nadali na ako ng yero na yung kagabi.
Tapos yung isang nyog, yun, yung isang punong yon, papatistis natin. Papatistis. Bago yan, pagtulong-tulungan nyo nang tanggalin yan at tabasin ang damo. <clears throat> So, si Justin na lang yung kulang. Yung baby ko. <laughs> Yung anak ko isa. Oo. Sabi sa Binyang, "Boss Randy, anak mo ba to?" "Oo, anak ko yan kako sa ano, Nueva Ecija." Oh, sa mga ano, wag mo muna kayong mag-ano't medyo madumi pa ho dito at dahil kami busy busy. <clears throat> So, ito, yung cording dito po ay punong-puno po, punong-puno talaga. At siguro isang linggong super busy sa paghahakot. Ngayon naman, babaklasin naman yung kubo dun sa kabila para ilipat naman dito. So, ire-ready natin yung Mark. So, papakita ko na lang sa inyo yung isasalang nating <clears throat> 5,000 line na alam ko na gusto niyo na mga makita yung mga manok kasi nga super busy, lahat ng content ko or vlog ko puro regarding dun sa bagong farm at saka sa lumang farm. Mark!
Tanggalin mo na yung isa, tanggalin mo na. So, ito. Ito yung isang Boston. Ayan, Boston po yan. Dito muna tayo sa ating bulik. Ito, gagamitin natin to. Itong breeder na to, bulik po ito. Ito naman yung aking 5,000 line. Ayan, oh. Ito si G-Boy. Oh, makikita niyo yung pinagkaiba ni Golden Boy na breeder. Sasalang po natin ito. Ito man yung 5,000 line. Ito lang. Ito, mailap po ito eh. Mailap. Ayan, oh. Akala mo siya takot, pero mailap lang yan. Ayan, oh. Kaya hindi nyo ma-appreciate yung itsura. Ito ba, Oliver, parang takot talaga siya, no? Mailap eh, no?
Ganyan talaga ang style niya.
Super ilap yan, yung 5,000 na yan.
Simula nung laban yan eh. Pag nilalapitan mo, dadaanan mo, kahit may manok kaharap eh, parang wala lang eh. Ganyan talaga yan. Pero subukan mong hawak mo na at may manok na rin na kaharap.
Mailap, mailap eh. So ito, pwede nang isa-isa lang to. Ito, oh.
Ano yan, sabi ko rin yun.
Putulan na ng mga tahe, then isa lang natin sa ano, sa breeding pen. Ito pa, oh. So yung mga babae natin, yung mga babae natin nandito, mga nakaalpas yung damo. Ayun ako, nakapagmawar pala dun sa kabila, oh. Yung damo, mamawirin yan ngayon. Kanawayon. Ito, kanawayon. Oh. Oh, yan ha, iba na yung ating camera, hindi na yan malikot. Kahit iganyan-ganyan mo yan, hindi na yan masyadong malikot. Ito naman, ito yung abuhin ko. Ito, abuhin to. Abuhin na Boston, nag-aanak siya ng ganyan, no? Pero sa abuhin po ito. So, ang magiging kapartner niya, Ang magiging babaeng kapares niya ay abuhin. So, ito po eh, kasi nga po ang lahat ng pumasok sa abuhin na Boston ay pula. So, ayan po. Yung kabila naman, ba to? Oh, ayun eh. Golden Boy to, over Boston. Ito po. Tapos ito po yung aking mga gray na madalang lang na ako magka-gray. At hindi ko naman to binebenta, itong mga gray na to, tsaka yung bulik at abuhin. So kukunti lang yan dyan. Pero yung abuhin, ito pa isang breeder natin na bulik ko. Ay, lumabas. Yan o, puro breeder po ito. Pambreed po lahat yung mga yan, oh. So huwag nyo na mapansinin ang location ko, maaayos ko din po yan. Sobrang busy lang. So yan, yan po yung aking mga bulik. So yan. Oh, yan yung abuhin. Ayan yung mga abuhin ko. Ito yung isa ko pang gray na abuhin. Ayan, oh. Kakaibang kulay ito, itong gray na abuhin na to. I mean, abuhin na talisain. Yan oh. Yan yung itsura. Banderado rin siya. Ang leeg niya talisain. Then yung likod niya tsaka yung buntot niya abuhin, no. Yan oh. Balak kong padamihin dahil ang daming gustong share ko daw sa kanila yung gantong kulay ko. Eh, paparamihin po natin this season. Sana makahabol tayo sa breeding. Dahil late na po tayo. Ito pa, ito Boston naman ito. So, pag gagamitin ko, pag sobra-sobra na talaga yung palong at kailangan ng itrim, so tinitrim natin. So yan, Boston po ito. Boston po. Tinrim ko na. Yung iba ayaw bumili ng, ayaw gumamit ng breeder na walang palong. Pero ako, wala pong kaso yan para sa akin.
Kahit pumunta kayo sa ibang breeder, makikita nyo pag kailangan i-trim yung palong, tinitrim nila. Wala namang pong kaso yung may palong at walang palong kung gagamitin nyo sa pagpapalahi. So yan po. Yan ang Boston yan. Nasa pa ba iba natin breeder dito? Yun, yung straight comb na version natin, syempre. Kaso, ang haba ng damo eh. Gusto ko na rin i-trim yung palong niya. Nabibigatan na ako para sa kanya, oh. So, ilan tong breeder na straight comb gagamitin natin? Tatlo. So, ito, oh. Yan. Ang hirap i-video. So, yan. Ayan. So, isa ko sa favorite na Boston, straight comb. So, kaya inaalagaan ko maigi yung lahi nila. <laughs> So, ayan po, oh. Straight comb na Boston. So, need na talagang i-trim din ang damo. Ito pa isa, gusto ko nang tanggalin ng palong. Yan, oh. Boston po yan. Yung isa light. Light po yun. Yun namang nasa likod, Boston Black yon over Gilmore yon, yung nasa likod na yon, kaya sunog na sunog. Itong straight ko na to, Boston po ito. Ayan, oh. So, sasalang na to. Ito pa isa, oh, ang laki na ng palong, oh, sobrang laki. Kailangan na talagang i-trim. Ang laki ng palong, ang laki ng lambi. Ayan, oh. So, yan ang gagamitin natin breeder. Yung iba nasa square pen pa, hindi natin maano, gawa ng sobrang busy tayo dito talaga. Yung mga puti, ah. So, ito yung may nakasalang na tayo dito, White Boston Pure. So, ito, oh. Ito. Mag, ilipat mo nga sa damo. Ayun, oh, may, pwede nang kunin ang itlog niyan. Yan, yan, dyan na lang. So, madumi pa ho. Hindi kayo magaganda. <laughs> So, yan. White Boston.
Ito, liliguan yung mga breeder natin dito. At talagang magpapalit, kailangan natin magpalit ng yero or breeding pen para mas maging maganda. Ito yung 46, yung 47, tsaka yon, tsaka yun dun sa likod. So, pagpasensyahan nyo muna ang location ko dahil talagang medyo magulo pa po. So, abunayon ang laging hinahanap ngayon sa akin dahil nakita nila. So, ito po, talagang hindi ko na po ito iaalis. Talagang gagamitin po natin to this season. Magpapadami po tayo. So, ito po yung aking abunayon na Picom. So, yan, oh. Ang buntot po niya ay abo at ang likod po niya ay abo. Tsaka pakpak. So, ito po yung isa sa breeder natin ng abunayon. So, isa, nasa kaya yun? Tatlo to, apat, apat to. Napalagay. Ito yung isa. Ando sila sa ruweda, ayun, oh. Ando sila sa ruweda. So, ito yung isa. Abunayon po yan. Yan, oh, abo po yung buntot niya, no? Abunayon po ito. Nasaan na kaya yung isa? Ay, napalagay. So, yon. Medyo mahaba na po ata ang ating video sa ito, hinahanap ko yung abunayon na isa. Yung mas may edad dyan. Puro bata yung abunayon. Mark! Nasaan yung isang abunayon? Nasaan yung isang abunayon doon? Hindi yung abunayon doon. Isa, dalawa, tatlo yan ha, nakatali dyan.
Ha?
Yung walang leg, walang wimban, yung abunayon, isa, dalawa. Nasaan kaya yon? Nawawala pa. Asa na? Talisa yun eh. Abunayon din yan, oh.
Tingnan mo nga yan kung may wing band. Walang wing band yun eh. Yung Abunayon, oo, yung walang wing band.
Yung walang wing band natin.
Oo.
Yung galing sa kabila. Wala to, boss.
Ay di, iyon nga yun. Yan yun.
Tara, boy.
Ayun na pala yun. Nahanap ko.
Ano yun, yung walang wing band?
Pagsamasamahin nyo nga yung abunayon at abuhin natin.
Ano?
Tapos ito, hatakin ko. So yung mga puti, ayan oh, ang dami babaeng nagkalat, oh. Ito ay <laughs> hindi ko alam kung ano bloodline nito. Bagong lipat to dito. Oh, local national pala to. Hindi ko pa yan nabibisita. At ayoko naman magsabi sa inyo nang hindi ko sigurado. So eto, papakita natin. So eto, yung isa sa padala sa akin ni Kuya Martin na straight comb na naman, oh, yan, oh. Galing yan kay Kuya Mart. <laughs> Straight comb siya, oh. Tinrim lang natin ang palong, oh. Pero straight comb yan. Ayan. So yun, ayun pa isang abunayon na straight comb version. Pakita natin. <clears throat> Yan. Ay, teka pala. Medyo maliit lang to, medium lang to. Ay. Yan, oh. Oh, ayan. Ang abunayon na straight comb.
Sa may daanan.
So yun. Oh, lilinis tayo. Lilinis tayo. At mag-aayos ng salang. So late na tayo. So dito muna tayo paikot-ikot. Mamaya pupunta tayo dun sa kabilang farm. So pinasulyapan ko lang sa inyo yung mga stag natin dito na breeder or brood stag or pantrio natin, mga gagamiting pansalang sa ating pagpapalahi.
Walang pa nito.
<clears throat> Mamaya lilipat tayo sa second farm. So yun. Magpapaalam na muna tayo. Ito si Randy Hebron TV. Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye bye.